Mo ma-maintain ang pagmamonthly ng inyong hinuhulugang sasakyan? Mapa 4 wheels man yan o 2 wheels man yan, paano mo ito ma-maintain as healthy as possible? Ganito lang yan, mga ka-idol. Before po dumating ang due date ng inyong hinuhulugang sasakyan, dapat funded na kaagad ang inyong auto debit account sa bangko. Dapat ahead ito ng 5 working days. Dahil kung sakaling matapat po kayo sa holiday, eh updated pa rin kayo, mga ka-idol. At kung sakaling ma-fall short po kayo, magka-problema po kayo, mga ka-idol, kailangan mo talaga ng pera. Mag-isip ka na kung sino ang pwede mong utangan. Family members, relatives, friends, o kapitbahay. Basta as long you keep your promise na mababayaran mo on time. At don't expect na walang interest. Offer some interest, mga ka-idol, para pautangin ka na kagad. At kung hindi na kailangan, congratulations. You win, idol. Keep it healthy as much as possible. Dahil kapag ikaw ay marunong magbayad in good faith, kahit kailan, kahit saan ka umutang, madali kang ma-approve, mga ka-idol. Pero kapag ikaw ay delinquent, mabagal magbayad, poor payer, mga ka-idol, nako. Kahit anong bangko, hindi mag-a-approve sa'yo. Magkakaproblema ka lang, mga ka-idol. Ang bagsak mo kay The Carloan Expert.